Oy, hello! Napansin ko sa mga colleges at senior high schools na maraming mga estudyanteng nag-aasikaso ng kanilang papel, specifically enrollment records, para daw ito sa makukuha nilang educational assistance mula sa DSWD. Tingnan natin anong proseso ang meron dito.
Ang AICS or Assistance to Individuals in Crisis Situation ay isa sa mga social welfare services ng DSWD na nagbibigay ng tulong medikal, pampalibing, transportasyon, edukasyon, pagkain o tulong pinansyal para sa iba pang support services o pangangailangan ng isang tao o pamilya. Layunin ng AICS program na tulungan ang mga mahihirap nating kababayan na sumasailalim sa krisis upang matugunan sa kanilang mga pangangailangan. Ano ang mga requirements? Valid school ID, valid ID ng maglalakad at authorization letter, certificate of enrollment, enrollment assessment form, o certificate of registration. Sino ang qualified para sa assistance? Mga tao o pamilya sa sitwasyong krisis na nangangailangan ng agarang tulong sa pagpapaunlad ng kapakanang panlipunan, mga indigent na individual o pamilya, mga individual o pamilyang kabilang sa impormal na sektor, iba pang mahihirap, marginalized at vulnerable o disadvantaged na individual. Sino ang indigent? Isang taong walang nakikitang kita o kulang ang kita para sa ikabubuhay ng kanyang pamilya, ayon sa pagkakakilanlan ng Department of Social Welfare and Development, DSWD.
So ano, qualified ka ba? Kung qualified ka, mag-apply ka na.